Pwede na pantay-pantay yan kahapon ah. Dapat may mag-alalay, alalay. Hawak. Yan. Angat. Yung warehouse three. Ah, ito ba yun? Warehouse three to? Warehouse three to? Dos, tres. Ah, dos. Nauna, sabi, do, o dos na nauna, eh yun pala, eh tres pa lang nauna. <laughs> Wala lang, bubong. Pag magbububong pa lang. Ah, ayan. Pangalawa, pangatlo pa lang H-beam na binaba dito sa Magalang Clark. Warehouse, warehouse dos to. Warehouse dos. Yan si Mayor, oh. Ano si Mayor, Mayor ngayon? Foreman pa, Mayor pa. Ah, grabe naman mga banat na yan. Andun, siya, siya nag-mobilize doon. Ha? No, Cavite. Travel, travel siya, travel. Pwede pa na i-travel eh. Pinahirapan mo ako mag-atras. Yan, travel na lang talaga.
<laughs> No, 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 no.
Buhat poste, malagyan na no. Tutok na, ilalagay na ng isang trusses. Buhat poste para hayahay. Hayahay ang buhay. Ito yung kabayo namin, oh. Kabayo. Water truck. Dito pala sa ano, Mayor, water truck, marami pa tubig eh. Pwede pala maligo dyan. <laughs> Makati. <laughs> Sabi, sabi, may nangupahan na dyan sa ano, uno. Eh, ba't parang, parang wala ko nakita? Eh ano, nagbabayad na sila? Ay siya, lugi yan, nagbabayad na. Tapos, siya nagbabayad, tapos wala pang ano. Hindi pa napunta dyan. Hindi pa nila ginamit. Lugi sila dyan. Ah, oh, yan. Bako ng gawa nito. Beam.
one thousand, one thousand metric tons ata mahigit yan, Mayor eh. Yung isang H-beam, no? Ayan. Ganyan lang, baba lang sila ng trusses. Ano ba yan? fourteen piraso yan. Tat-, tatlo pa lang nakuha. Ang tagal pa yan. Ganyan-ganyan lang ang rotation yan. Hanap tayo ng ibang anggulo na ano. Lipat tayo sa kabila. Yung warehouse three. Ah, ito Mayor, warehouse three to. Warehouse three to. Dos, tres. Ah, dos. Nauna, sabi, do, o dos na nauna. Eh, yun pala. Eh, tres pa lang nauna. <laughs> Wala lang, bubong. Pag magbububong pa lang. Ah, ayan. Pangalawa, pangatlo pa lang H-beam na binaba dito sa Magalang Clark. Warehouse, warehouse dos to. Warehouse dos. Yan si Mayor, oh. Ano si Mayor, Mayor ngayon? Foreman pa, Mayor pa. Ah, grabe naman mga banat na yan. Andun, siya, siya nagmobilize doon. Ha? No, Cavite. Travel, travel siya, travel. Pwede pala i-travel eh. Pinahirapan pa ako mag-atras. Yan, travel na lang talaga. Buhat poste ba, lagyan na no. Tutok na ba, ilalagay na nung isang trusses. Buhat poste para hayahay. Hayahay ang buhay. Ito yung kabayo namin, oh. Kabayo. Water truck. Dito pala sa ano, Mayor, water truck, marami pa tubig eh. Pwede pala maligo dyan. <laughs> Makati. <laughs> Sabi, sabi, may nangupahan na dyan sa ano, uno. Eh, ba't parang, parang wala ko nakita? Eh, ano, nagbabayad na sila? Ay siya, lugi yan, nagbabayad na. Tapos, siya nagbabayad, tapos wala pang ano. Hindi pa napunta dyan. Hindi pa nila ginamit. Lugi sila dyan. Ah, oh, yan. Bako ng gawa nito. H-beam. one thousand, one thousand metric tons ata mahigit yan, Mayor eh. Yung isang H-beam, no?
Ayan. Ganyan lang, baba lang sila ng trusses. Ano ba yan? fourteen piraso yan. Tat-, tatlo pa lang nakuha. Ang tagal pa yan. Ganyan-ganyan lang ang rotation yan. Hanap tayo ng ibang anggulo na ano. Lipat tayo sa kabila. Para, marami pre, marami. Ay. Pag marami busalsal, wala na yun.
Butas pa nga.
Galit si boss nun. Dito tayo nagbaba tayo ngayon. Pang ano lang na lang natin agad kasi ano na eh. Ano na yung marami, may para matapos yan. Sobrang init dito ngayon. Ang warehouse, pangatlong warehouse to. Yan o. Dito, yan o. Sana magustuhan nyo yung video natin ngayon mga kapatid, mga kaibigan, mga kapatid. Hanggang dito lang po tayo kasi putulin na natin. Sobrang init. Hindi kaya yung init eh. Eh tayo, parang pikit mata natin sa ano eh. Nakakasilaw. Ayan, travel lang yung bako. Travel siya kasi atid sundo niya yung ano. Kasi malayo kasi hindi makapasok ang trailer eh. Masikip dito. Hanggang dito lang tayo. Sige, sana magustuhan nyo po. Byaherong panorth po. Please po, subscribe, like, share, and comment, and hit the notification bell para kung sakaling may video tayo, maka ano kayo kaagad. Ganito lang ako, ganito lang naman yung ano natin, yung videos natin. Ah, sige po, bye-bye, salamat. Jesus loves you.